Po, order natin for today ay ten kilos na all sarsa, all around sarsa ni Master Biknok. Yan po. Mm, yan. Alam niyo mga master, napakasarap po talaga nito. Kaya kumbaga itong ating mga um, regular na customer ay paulit-ulit silang nag-order nitong ating Master Biknok all around sarsa. Ha? Kasi kumbaga eh, dito makakatipid po talaga kayo. Kumbaga bukod sa makakatipid kayo sa costing nyo sa sauce ay napakasarap po talaga. Yan, napakasimple lang po ng ating pagtitimpla. Yan oh. Kung mababasa nyo, oh. Yan. Napakasarap. Pero optional lang po yan ng mga i-add nyo kung gusto nyo. Kung ayaw nyo, di bahala kayo. Basta't napakasarap po nitong ating Master Biknok All Around Sarsa. Mapapaanlisos ka sa sarap. Yan. Bali sixteen liters na po ang magagawa niya. Kaya panalo po, panalo ang inyong negosyo. Ito yung ating isa sa mga regular customer po natin na malaki ang mag-order, ten kilos po ngayong araw. Uh, di ko na mabilang yung mga order niya. Ngayon ulit tayo nakapag-post dahil sa sobrang kabisihan po. Yan po. Maraming maraming salamat po, sir, ma'am, sa inyong pagtangkilik sa aming munting negosyo. negosyo. Sana po makatulong po itong aming uh, produkto sa paglago ng inyong negosyo. Yan po. Ha? Ang Master Biknok All Around Sarsa. Maraming salamat. Ha? Kumbaga ang lasa po nito ay kung yung matitikman ay mas masarap pa. Mas masarap pa sa mga kilala nyo. Sa kilala nating brand, si Mang Jose. Yan ha. Mas masarap po. Yan ang assurance ko sa inyo. Ha, basta sundin nyo lang yung tamang proseso ng ating pagluluto. Siguradong ah, magugustuhan ng inyong mga customer. Hindi naman na ito uulit eh, si sir at si ma'am, kung hindi nila nagustuhan at hindi nagustuhan ng mga customer. Natural, nandun po yung feedback ng mga customer nila kung masarap ba talaga o hindi. Natural, masarap kasi kaya nga umulit po. So, maraming maraming salamat po at nagustuhan po nila. O nagustuhan po nyo. God bless po.